Hello guys, good morning. Time check, uh, five forty-eight, Friday ngayon. Ito first booking natin guys. Time check five forty-eight, papuntang Philippine Ports Authority. First booking, no? Yung booking niya is P W D. Ayun, no? four hundred thirty-four. Awit. Tara, let's go! <laughs> So guys, time check alas nuwebe. At uh, ang earnings natin ay one three ninety-three dito tayo sa Makati ngayon. So nakailan na ba tayo? seven bookings. So nakaanin na tayo sa incentives. Waiting ulit tayo ng kasunod. Start tayo ng five. Mag-alas sais na yun eh. Pinasukan ako. five twenty-five ako naka-online pero walang booking. Ayun yung mga booking ko kanina. sixty-four pesos, sixty-seven pesos, sixty-six pesos, one thirty-six, five kilometers. Paiba-iba yung pamasahe ni Grab. Kumikita pa rin naman kahit papaano dito sa Grab. nine oh three time check. Baka mag-open na tayo ng Saver. Pagka ganito, katulad ko na boundary hulog ka, syempre kailangan mo talaga mag-adjust ng oras. Kasi pag tinanghali ka na talagang wala ka nang kikitain. Kaya kailangan mo talaga mag-adjust sa oras. Pero kung operator ka naman, sarili mo yung unit, walang problema yun. Walang problema kung sarili mo yung unit, kahit tanghalian ka na gumising. Kaya ako guys, pagka nabiyaya ko, hindi ako pwedeng tanghaliin kasi pag tinanghali na ako, wala na akong kikitain. Kaya kung mapapansin niyo yung mga vlog ko, halos lahat ng biyahe ko ay umabot tayo ng twelve to fourteen hours. Kasi nabol natin yung panghulog, tapos yung panggasolina. Pero kung operator driver ka dito sa Grab, okay pa, okay pa rin ang kitaan. Kahit na mataas sa komisyon ni Grab. Ang laki, ang, ang laki na kasi ng komisyon ni Grab, uh, umabot siya ng twenty-five percent commission to thirty percent.
Ito, binuksan ko na yung aking saver.
Ganun kalaki yung kinukuha niya. Kaya kung sarili mo yung unit, operator driver ka, swerte ka. Kahit bumiyahe ka lang ng mga eight oras, tapos kahit maka tatlong libo ka lang, uwi ka na. Ito may booking na ako. Ayan o, seventy-one petot. Dito lang yung pick up na. Ayan o, seventy-one petot. Touchdown tayo dito guys, seventy-one petot.
Ito guys, saver guys, saver ulit. seventy-eight peso. Saver ang pag-asa pag matumal ang booking. Yun nga lang, magtitiis ka talaga. Pagtsatsyagain mo yung, pagtsatsagaan mo yung mababang pamasahe. Para pedicab na lang yung pamasahe. Okay pa to, pang incentives. Maaga pa naman, nine twenty-four. Pang walo pa to. Pang walo sa incentives. Siber! seventy-one petot! Pag-aantay mo pa ako, kagigil! So guys, drop tayo dito, Makati. Time check, ten sixteen. Nakamagkano na ba ako? one six thirty-three. Kasama yung strike kahapon dyan eh. So, ang kailangan na lang natin mamayang hapon sa incentives ay tatlo. Okay, tatlo na lang mamaya. Para sa five hundred eighty. So, nakuha natin yung tatlo. one, two, three. Pangapat yung ngayon. So, pag nakuha natin to, malaking bagay din to. Ito guys, nag-off muna ako ng ano, Grab. At uh, rolling tayo sa Bakawan, kakain muna tayo. Dito sa Makati. So, dito sa pagmamaneho ng Grab guys, uh, siyempre sa una matutuwa ka, pero in the long run, siyempre, uh, makikita mo yung sistema ni Grab. So, darating din yung point na maiinis ka, pero siyempre, nasa point na rin ako na ganun na lang talaga. So, bawat biyahe, take it or leave it, dahil wala ka naman din magagawa kahit anong reklamo mo dyan. Hindi naman din marinig ni Grab yung mga daing mo dahil isang, dahil kapiraso ka lang naman. So, ganun lang talaga guys, no? Take it or leave it sa mataas na komisyon ni Grab. So, yun nga, ang sinasabi ko, kung driver operator ka, mas maganda talaga yung biyahe, mas uh, take home mo lahat ng kikitain mo. Hindi ka tulad pag nakikipag-boundary ka or boundary hulog, syempre talaga mag-adjust ka sa oras sa biyahe. Kaya ito guys, rolling muna tayo, kakain muna tayo. Time check, ten twenty A M Umaga. Sana gumanda yung biyahe ngayon tanghali kasi last Friday, uh, ganitong oras umaga, pangit ang mga booking. Mabababa ang mga pamasahe at mabagal ang booking. Pero pagdating ng tanghali, uh, gumanda-ganda ang biyahe. So, Sana. Naalala ko dati dito sa Grab nung first day, first day of Grab ko, unang araw ko sa Grab. Naalala ko, bumiyaya ko nung gabi, hapon ako nagsimula hanggang gabi, hating gabi na yata yun. Nalil-, sobrang nalilibang ako sa mga gusali. <laughs> Alam mo yung first time mo, first time mong mag-drive sa Manila at tapos napunta ka sa talagang malaking gusali. So syempre first time kong mag-drive sa Makati nun, B G C. Kasi before ako mag-grab, uh, nag-drive naman na ako kasi nag, nag-ano kami dati carpool, kung alam niyo yung carpool. So malakas ang biyahe ng pandemic. So parang isa kami sa mga pioneer ng carpool dito sa sa norte. So yun, nag-drive ako dito sa Makati, Makati B G C, paikot-ikot ako dito. Paikot-ikot ako nung dito, naalala ko yun. Sobrang tuwa ako. Ayos, al-, halos ayoko nung umuwi guys. <laughs> Pero siyempre katagalan, ito, isang taon na ako mahigit dito sa Grab. So nagpasalamat ako. Kahit papano na natyaga natin, hindi natin namalayan ng panahon guys, no? So yun lang guys, no? Pagka bumibiyahe ka dito, pag na-traffic ka, pag ma kasi kapag uh, minsan, no, kadalasan may mga may sasakay ka na sobrang baba ng pamasahe o macharge-tiyempuhan mo, timing talaga, napakababa ng pamasahe. Tapos pag ihahatid mo yung pasahero, aabutin ka ng isang oras. So may darating ka sa point na may inis ka. So, so siyempre kailangan mo ng diskarte. So ako naman guys, ang diskarte ko para hindi naman ako maboring sa biyahe pagka naipit ako sa traffic, uh, I put my earpods and then nakikinig ako sa podcast guys para medyo malibang malibang yung brain ko at hindi ako mainip sa biyahe. At yun, hanggang di mo na namamalayan na malapit ka na sa drop ng pasahero. Ayos ba? Dito guys, kain muna tayo dito, may bawon ako. Dito sa Bakawan. Okay, so kain tayo. So tapos tayo kumain guys, no? Magpapagasolina muna tayo, let's go. Yo, nagpagasa tayo yan, oh. Isang libo ang gas natin. You know. Waiting tayo ng booking. Time check, eleven thirty-six. Ayun, may pumasok guys, ninety-eight petot. Let's go! Guys, may pumasok dual drop off, two hundred sixty-six petot. Papuntang Ortigas yung third drop. Sige, let's go. Guys, drop tayo sa may Shangri-La. Ito, pick up din ako dito. Si Wolverine. Dito lang din yung drop off, sixty-eight petot. Guys, drop tayo dito.
Manda, nararamdaman ko na yung mga pasahero. Mukhang tuloy-tuloy na naman ang booking ngayon. Ito may pumutok papunta Makati Med. one hundred ninety-four. Touchdown Makati guys. Ito may pick up ulit tayo dito. two two two. Pabalik doon sa Ortigas. So what's up guys? Time check two twenty-four. Nag-cancel yung ano seventy pesos. Ay, kinancel ko pala fifty pesos. Nabali na fifty pesos siya. Penalty. five minutes hindi lumitaw. Sayang yung pang K G R din. Ito may puma may pick up din tayo. Papuntang M O A. Ayan oh. M O A oh. M O A. Ang pamasahe. Uy, sarap. Siguro maliit yung komisyon ni Grab dito. Touchdown tayo dito guys. M O A. Bali four two eight sa atin. Uy, malaki pa rin pala yun sa kanya. <laughs> five hundred ninety-nine no. Okay lang. Drop off. Ito guys, may pumasok din dito sa M O A S M X papuntang Pasay Aurora, one hundred twenty. Sige, pwede na to. Kunin natin to. Guys, drop tayo doon. Ito, rolling na tayo. Time check, three thirty. Magkano na ba ang kita? Uy, thank you Lord. May nagbigay sa atin ng tip guys, oh. Malamang yung kanina yun, yung binaba ko sa M O A. Kasi madaldal eh. Madaldal siya eh. Galing daw sila ng Amerika, yan oh. Binigyan ako ng tip oh, three hundred oh. Thank you Lord. Thank you po. Ito may booking na ako papuntang Robinson. Kunin natin to. Meron pa nakasidente dito guys oh. May nakasidente pa dito. Yun yung pick up ko. Si Donald. Guys, drop tayo dito sa may cash and carry. So four thirty na, may booking na tayo. Ito, si Allison papunta ng Pacific Star. Pangalawa sa incentives. Ngayong alas kwatro, pag na-drop to, isa na lang. So tara, kunin natin. Ito, pick up natin. six minutes daw, five hundred meters. Dito tayo sa may service road ng Osmeña. So ito, tamang diskarte lang sa biyahe. Hindi ko pa na-check ngayon kung nakamagkano na tayo, no? Pero kanina nabigyan, nabigyan tayo ng tip. Maraming salamat po sa nagbigay ng tip. Ito, pipick upin na natin.
Ito mga pre, nag-drop ako rito. So ngayon ay magsiset din ako pa uwi. So ano yung guys, nung labas, labas yung kay Grab, no? Kontrata yun. Kinontrata ako nung sinakay ko kanina. Kasi daw, nagmamadali daw sila. Binigyan ako ng isang isang bulig. Pwede na rin. Dito magsiset din ako pa uwi. Buti nakuha ko na incentives ko. So set tayo pa uwi guys, no? Guys, bumalik na naman yung ano ni Grab, yung pagkatuloy-tuloy yung cancel mo, nagpo-post siya. Lalayo kasi, ang lalayo kasi ng mga pick up niya. Hindi ko kinukuha, pinost ko two minutes. Ito, hindi ko na pwedeng tanggihan to kasi pag tinanggihan ko to, ipopost ako ng five minutes. So the more na nagka-cancel ka, patagal na patagal yung cancellation waiting time. Ito, layo ng pick up nyo. Dito ako sa S M Manila, pipi-, kukunin ko pa sa ano, Chinatown. two point three kilometer, oh. Sige, kunin ko na nga to. Sana wag mag-cancel. Yan guys, so pipick up tayo dito. Ganda naman dito. Dito na tayo sa pick up guys, no? Nasaan na kaya yung pasero natin? Di pa pala nakaabang. Di pa nakaabang. May kotse sa likod, oh. Diyos mio, Marimar. Tabi ko muna siguro dun sa gilid. Guys, drop tayo dito guys. Sobrang nahihina ako guys. May mga pumapasok na ano, opportunity. five hundred fifty yung kay Grab. three hundred ninety-four yung sa akin. Ibo na tayo guys. Ito guys, may kinuha ko guys papuntang S M Sucat para pauwi natin sa atin kasi mahirap na. Baka i-post na naman tayo ni Grab. Bali yung pick up na guys sa may World Trade. Magagaling pa tayo dito sa Diokno, Caltex. Pero okay lang. S M Sucat. Pick up na three kilometers. Tara, kunin na natin siya guys. Pag na-drop siya, uwi na tayo. Let's go! Time check, seven seventeen. So guys, no, time check alas otso. Ito S M Sucat. Yun. So drop tayo, three hundred twenty-five yung sa atin. four hundred forty-two yung Grab. Wow. Kada biyahe, isang daan yung kay Grab. Kaya one fifty or pag long drive talaga is nasa three hundred. Okay. So tinanggal na ni Grab yung ano natin guys, no, set D. Meron pa tayong isang set D rito. Set D tayo pa uwi ulit. Baka meron pa tayong makuha rito papuntang B F.
Baka meron pa tayong madali dito. So mga tol, nandito na tayo sa atin. Time check eight thirty-eight na ng gabi at nakapag na ako sa amin, no? At nakamagkano ba tayo? Nag-start ako ng five thirty ako naka-online eh. Pero anong oras ako pinusukan, mag-alas sais na yun. Ito, eight thirty-eight na ng gabi. Tapos nakuha, nakuha din natin yung incentives natin, yung twelve rides na five hundred eighty pesos pag Friday. Groggy na yung mata ko, oh. Ilang oras ako bumiyahe. So ito yung total earnings natin. So ayun guys, no, naka twenty-four bookings tayo. Uh, yan total na kinita natin. Sa Grab yan ha. four thousand nine hundred sixty plus tip na three hundred twenty-five. Kasali na yan dyan. Tapos kanina pala, yung naisakay ko nagpahatid sa akin. So binigyan ako isang libo. So i-add natin yung isang libo dyan. Sabihin na natin na six thousand ang gross natin ngayong araw. Total six thousand. So ito yung oras natin. Yan o. Uh, eight forty na. Dito na ako sa amin. At ang nagpagasta ko kanina isang libo eh. Meron pa tayong three bar. Bukas ay papagasta na tayo bukas. So ayun, hanggang dito na lang po tayo mga sir. Hanggang dito na lang po to. Ay, teka muna pala. Ito pala yung incentives ko. Nakalimutan ko na naman. Ito bali nakuha din natin to. twelve rides. Ayun o. Kasi merong incentive si Grab every every week. Every weekdays. Ito yung sa akin, twelve rides kasi yan, five hundred eighty tuwing Friday. Pagka Monday to Thursday ay five hundred twenty pesos. Ayun. Hit twelve rides. Start ng six A M to ten A M and then mapuputol siya. Babalik ka ng four to eight P M at makakakuha ka niyan. So, nakuha natin yung mga nakaraan. So, ayan. Nakuha natin yung tatlo. Kasi coding ko nga ng Lunes. Martes, Miyerkules, Huwebes, at ito yung ito yung pang-apat ngayong Biyernes. So, yun lamang po. Maraming salamat sa nasuportahan nyo to. Ingat po lagi sa biyahe. At abangan nyo yung mga susunod natin ni-upload. Maraming salamat po. Peace out!